Ayun, good morning po mga harabas. Isang mapagpalang araw po naman. Uh, babalik naman po kami dito sa bangka ng Raptor Boys at uh, ituloy-tuloy yung paggawa. Siyempre, bago ang lahat ay ipakilala muna natin ang ating mga kasamahan. Anyo!
Hoy mga harabas, good morning. Ito, tuloy na naman tayo sa paggawa. Para sa maghapon na namang ano, trabaho. Salin tayo ng gasolina oh. Medyo dumumi eh. Ano?
Siyempre, si Bagwis!
Uh, picture kami karabas. Ang puti.
Kapitan, busy-busy sa kanyang best finder. At
Lagay tayo epoxy.
Pengsi!
Nagkap, okay pa yan? Ha? Yung talong di okay, no?
Yan. Sit na tayo ng pan para sandirin yung kalanan na tatlong araw daw ginawa.
Pangatlong araw na ngayon.
Pangatlo sa inyo, panlima. <laughs> Ay, dyan.
Para may ano sa ilalim, konting lapak.
Sige, sige. Ha?
Lagyan natin.
Ito muna sa taas. Meron ka na maglinis yan, ay kang galiya. Papagtapos niya.
Mga buhangin na
Para patay na sa loob. Hindi sikap sa kanyang fish finder, oh. May wire na yan, Kap.
Hmm. Mga busy mga harabas. Yung mga seryoso. Inapura talaga nila para mayari eh.
Ito natin para...
Hindi makalapat siya.
Ha?
Makalapat.
Tandaan lang, ginabigla mo naman kape. <laughs> Tawa rin si Kapitan, oh. Ilapat ka agad daw. Kap! Ay, nako.
Nagmamadali.
Ikaw, wag ka magmalamig. Ikaw baga kap, biglain ko. Ugulat ka rin eh. Kaya ginadaan-daan nga kita kap eh. Balik to kap. Balik to. Oo. Off na. Ayan karabas, nakakita na si Unyok ng kahoy na panglagay dito sa fish fender namin. Nyok, pati kayo Nyok!
Pwede ito, Kap!
Oh.
Wala, walang may bigay doon. Kinapos ko ng kahoy. Eh, mga karabas, oh, kinapos na ng kahoy yung aming kinunan eh.
Malunggay man yan.
Manong,
Malunggay man yan.
Pa, panghalo yan sa ano eh, sa pandesal.
sabi Giho. Aba,
Kuha ka, kuha ka ng buhangin ito ilagay oh.
Malunggay.
ay, ibon.
Dito, tanim muna natin dito.
Pan. Pan.
Pasok! Yan na, yan na, totoo.
Uy, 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 uy!
Yun, yun.
Uy, kap!
Ay, demolisyon, demolisyon din.
Kap, dito.
Yan.
Palay.
Yan pala eh.
Ka sa gitna, ipahati sa gitna.
Yan pala naman. Ano lang namin ni Kap yun para masaya lang si Kap.
Wag! Buka, butasan niya kasi.
Ikaw, Nyok, kaka, bago-bago mo lang ito, pinagluloko mo si Kapitan.
Finder dyan. Yung mata.
Hindi. Si Pakabit na kasi medyo malungkot baga.
Wag! Hindi nga.
Ay, malungkot.
Hmm. Kailangan medyo sumaya sana.
Bukaan niya no.
Kung kaya. Yan.
Hindi, kapiraso lang kunin niya. Ito nga ang kabiyak dito.
Ayun, yun. O, hatiin ba ako? Pwede hatiin niya, no?
Huwag natin.
Para dito baga, Kap, oh.
Dito nga, ang kapiraso bang kunin niya?
Dito, Kap.
Kapiraso lang?
Kailangan matibay yun.
O, yung iba dito.
Makapal. Kailangan doon.
Di nga, ang material nga ako, tiin nga dito.
Oo.
Ay, pwede, pwede sabi niya naman.
Hindi, hindi siya na, hindi ka nagkaintindihan ka.
P S J, huwag ka masyado ako na sabog na ng uso ni Unyok.
Nadali pa, no?
Nadali mo pa.
Ay, kita mo na yan. Kita mo? Dinali na naman. Nandali na. <laughs> Pasok, Noy! Pasok!
Oh, birahan mo si Kapitan.
Eh, wag. Baka, ba tumumba?
Birahan mo na, birahin mo na kamera.
Tayo, Kap. Ayan pala. Yan pala ang purpose ni Kap, eh.
Hmm, hindi na nga ba yan?
Mm-hmm. Tapos,
Nakarin, nakarin, na, magwas.
oy, Noy, tawag.
Tapos,
O, tahan mo.
Hmm?
Ganyan.
Kaban. Kaban mo.
Yan.
Alagarian mo kot.
Yung malayo ka. Dito banda. Gilid lang.
Sige pa, sige pa. Yan.
Oh, mga harabas. Marating lang ay namili ng pintura at kinulang pa eh. Oh, ang lettering ni kasamang ano, Manyok. Mamaya bibirahin niya na yan eh. Tapusin na muna itong taas.
Sa tornilyo.
Ah, yun ang wala. Kalimutan ko.
Yun.
<laughs> Nalimutan si bigay kay Kap. <laughs>
Kalimutan ko bigay kay Kap.
Kala ko pula lang ano.
Iyak naman yun, sa kapitan. Kanina nga kung hindi namin game bu nagala magabaon sarap. Magiyak pala to parang alimango gabaon.
Uy! Wag! Huwag mo payakin si Kap. Payak mo kasi.
Eh paano mo naman eh binigay ni Nyunyok na kahoy balunggay, you know?
Balunggay?
Uy no. Balunggay. Kaya kasi nagdala na buhangin na tanim sa unahan.
May parana.
Yan.
Ta.
Ipa.
Garing ko, mga.
Yan!
Up, na.
Karga pa ng ano. Tere, panel. Bibos, bibos magaring.
Space bukas mas, kung kunin mo. Para pag lumbisa, di man lubat si Durso ko.
Jay. Up. Uy.
Si Batik para pugi.
Ito lang muna itong mga ano, mga iba-iba ano na yun eh.
Okay.
Pagitaas bago lahat baba.
Basta itong kamarote, ito.
Ay, wipay.
Ha?
Bala lang eh. Kailangan talaga. Dito tao! Di ko mga pangalan ninyo?
Ginagaling ka ninyo ka.
Tandaan na brata, baka magtagas dun sa ano ha.
Kaya nga dito ko ginakuhan. Tapos yung pinakano niya.
Huwag masyadong isaw-isaw.
Mamaya pa ito rin. Ayos na yan.
Aroy!
Galit pa na
Lalo pag-upoy natin yung bangka namin. Ay mga gasakay, mga pangit na nga. Tapos yung bangka pangit pa. Kahit bangka lang ang magabawi mga karabas.
Hello?
Wala na, wala na. Chok lang.
Chok mo lang, Brad. Chok mo lang.
Tapos, adjustin mo kung saan magtining.
Paupuan yan, babaw eh.
Oo. Balag. Ito yung tropa ko na magaling maglitring mga karabas.
Dati yun, mga karabas.
Si Junior.
Junior S.
Junior Mortos.
Raptors. Asin mo to.
Nyok, masate nyok.
Pagsate?
Tama natin! Ayun!
Wala yung malaki yung
Malayo yung pinagdala.
Mm-hmm. Nawala. Nawala.
Wala man! Kala ko binulsa mo eh.
<laughs> Nakita mo na. Guhitan natin niya para pumantay lang siya. Saka natin lagyan ng pinaka-lettering na. Kaya habulin natin ang pantay para makita natin kung saan ang linyada niya. Yan. Okay. Raptor Boys. Yun mga karabas, tandabay lang muna. Maya maya saka natin guhitan ng ano, pangalan niya.
Pwede, Peng?
Yan.
Tali mo na. Eh, puksan niya, Kap.
Oo, para ano na. Ay kang kaya, ay pakuha kay Brad.
Para dumikit.
Puksan siguro, bawa pa ako.
Oo, pakuan.
Wala na ito yung tali lang.
Hmm.
Ipok siya ba pakuan? No? Para wala nang tanggal.
Alagyan mo na ano dito ng kanal para mapako, mabaon.
Kanal. Hmm.
Mga nylon.
Mga karabas, maputi na. Putiin pa namin ng gusto.
Ay, isang tornilyo lang kap.
Para hindi pa at matapos ito, malasing na ako ah.
Tali lang. Dapat.
Yun, dali.
Ah. Tuloy ka na makikita.
Mga harabas, ito yung mata ng fish finder oh. Yan, ang mata ng fish finder.
Hanap natin.
Yan. Naka, nakabit na yung mata ng fish finder.
Baka may mabungko tao.
Ano yung brand sa taas na yan?
Ano? Pinalinis ko yung higa ni Kapitan.
Uy! Ayos ka po, Kap. Ano Kap?
Tira niya maigi para sarap matulog.
Aba, higaan mo pala yung Kap?
Eh,
Ano tanggal na? Ayo ka? Ito na?
Magaling ka?
Para maganda mo po.
hindi, dyan lang.
Kita ko na.
Gusto kasi ni Kapitan malinis. Kasi kung hindi malinis, ginakating kata ni Kapitan. Ang kutis kasi ni Kapitan pang bata, pang pang six years old. Kaya gadala siya palagi sa lahat ng baby wipes.
Ayusin mo kay
<laughs> Kinakap, kinakap, bungkalin ko na to.
Santi ka. Santi ka kung hindi ka ayusin mo.
Aray, makarabas. Eh, si Santi daw ako sabi ni eh, Kapitan kung hindi magayos. <laughs> May pait pa naman. Okay, Kap. Okay. Coach, Patilyo. Uy, malakas pala si Kapitan. Pambangkay, no?
Sabi mo, mahina si Kapitan, Noy.
Oh, oh, oh. Malakas pa. Kap, pwede pa, Kap.
Sabi mo, hindi na makatanggal ang pako.
Malakas, Kap. Hindi ka na makabaw ng pako. Tanggal pala, eh, no? Tanggal nga pag... Hmm?
Oh, uga ang bangka, oh.
Ito.
Tanggal nga yung ano.
Tanggal yung ano, <laughs> pako.
Hmm.
Bali, ano pa lang to, simula pa lang. Yung pintura na itim, hinintay pa natin kay Jimar, nagbili pa siya eh.
Eh, check ko mamaya pagbalik.
Kaya antabay-antabay lang kaunti. Habang wala pa si Jimar, medyo hapiyawan natin ng kaunti yung kanyang igagayad natin.
Ano to, Brad?
Ano.
May dos? Wala.
Ang pagkasabi kasi ni Harabas, Raptor Boys eh.
Walang dos.
Hindi ko lang alam. Kasi yun ang nakalagay sa ano, yung misis niya eh. Kaya sundin lang natin mga Harabas. Tuloy tayo. Hindi pa natin masyado makita ang ano ito eh. Mamaya pa yan.
Mga karabas, dala ni Brad Jimmer, oh.
Nakabili ka, Mar? Yun. Ang alam ko sa Lotus kasi na inamil lang yan eh. Inamil. Hindi siya ano, epoxy paint. Hindi daw ito Rebisco. Kung Rebisco, pasubra.
Walang pasubra.
Saktuhan lang.
Gumagana ito at yan na lang atin. Kaya busin na yung yung sa atin.
Ciao.
Hindi.
Oo. Nakakabit na yan dyan eh. Saan naman? Sige na, sige na.
Gana ito matamis.
Ha?
Merinda tayo karabas. Sa, sa soft drinks, wala. <laughs> Tubig na lang naman lamig.
Yan din, Bebek. Meron mo pang kilo din, Bebek. Ang laking hulap. Ano sila? Ano? Ang kalapat eh, isang malaking harap. Kaya hito, dagdag ang
Kods, merinda mo, Kods.